Ito yung tinanim ko na luyang dilaw. Ay hindi ko pa na tatanggal dito sa ano, sa paso pinagtaniman ko. Kaya kukunin ko muna yung una yung lupa. Kasi itong lupa, ililipat ko dito sa ginagawa kong compost. Ayan. Ayan, gumagawa ko ngayon ng compost fertilizer sa aking tanim. So ito, matagal na dapat ito na ano, tanggal dito. Wala lang akong time. Ayan, oh. Ito, luyang dilaw. Ayan. Turmeric. Ayan siya. Ayan, oh. Tapos lalagay ko yung lupa dito sa patatabain ko siya ulit. Compost na ginagawa ko. Ayan. Wait lang. Ah, naputol. Ito. Ayan, oh. Ito siya. Luyang dilaw. Tagal na dapat ito gawin ko pero wala lang akong time ba. Ayan, oh. Kahit sa paso, pwede tayo magtanim-tanim. Um, gulay o anuman. Ayan. Ayan, diyan ko ilalagay yung mga lupa. Ayan. Marami na to eh, kasi sanga-sanga na oh. Sanga-sanga na siya. Mahirap siyang kunin, aray. Mahirap siya kunin. Nakabaon na, malalaki na. Ayan, oh. Sanga-sanga na siya. Kaya hirap nang ilabas dito sa container. Wala, wala akong choice kundi putulin na lang. Ayan. Sayang. Gusto ko sana buo siyang makuha. Kaya lang, wala eh. Unti-unti natin tanggalin yung lupa, pero mahirap pa rin siyang alisin dito. Hmm.
Ito na. Ito na yung aking luyang dilaw na itinanim. Ito, dali, dali lang naman siyang itanim at buhayin. Hindi siya mahirap buhayin. Ang dami. Marami pa sa ilalim. Yan, naputol. Wala akong choice kundi putulin. Kasi hindi ko siya matatanggal. Ayan, matigas pa. Kasi nasa ilalim na yung ugat. Ayan. Ito dyan yung lupa. Yung itong lupa, kaya nilalagay ko dito. Kasi gumagawa ako ng compost. Patatabain ko siya ulit. Kaya nag-iipon ako ng mga balat ng mga gulay sa kusina. Tapos gagawin kong compost para sa aking mga tanim. Ah, natural lang na pampataba, hindi ako gumagamit ng synthetic. Yan o. Tigas. Paso lang ito. Liit lang ito na parang balde, ganun. Oh. Ayan. Nahinati ko. Ayan. Ito yung aking mga pinagkakalibangan dito. Hindi nagluluto, tatanim. Kasi therapy din to. Ayan o. Oh. Ayan. Oh. Nasa ilalim pa yung iba. Oh. Naputol. Kasi pag hindi ko putulin, hindi ko talaga to siya matatanggal dito. Ayan, matigas pa. Kasi nasa ilalim pa yung iba. Ilalim na yung ugat. Ito siya. Ayan. Ito yung nakuha ko ngayon. Marami pa. Dito pa. Lalaki ng mga ugat, oh. Ayan, oh. Luyang dilaw. Ito. Marami pa. Dito pa sa ilalim. Hirap, ano, mahirap <laughs> kunin. Ayan. Napuputol na sila. Ayan, oh, napuputol na. Okay.
Ito pa, marami pa. Ayan sila oh. Marami na. Marami pa rin. Hindi pa nakukuha. Ito yung lupa, ilalagay ko dito para tumaba uli. Yan. Patabain natin yung lupa. Yan oh. Nagko-compost yung lupa. Ito, hirap. Hirap bunutin. Kasi sanga-sanga sila. Yan. Sanga-sanga. Yan. Ito lang ito tinanim eh. Eh, ayan. Parang ilang piraso lang itong tinanim ko. Dalawa, tatlo. Ayan. Bilis dumami kasi taba yung lupa. Yan yung organic oh. Organic na fertilizer. Ginamit ko. Ayan. Yan oh. Ang sarap sa pakiramdam pag ikaw ay nakapag-harvest na sa iyong mga tanim. Hmm. Kahit konti, meron kang mapapakinabangan. Hindi ka na kailangan bumili pa. Ayan. Nagsimula lang sa maliit na parang putol. Putol-putol na mga ganito. Parang pinagkatuan ko lang na itanim. Ayan. Ayan na siya. Oh. Dumami ng dumami. Oh. Lagyan natin dito mamaya na yan lilinisan. Ang dami pa eh. <laughs> Ayan oh. Ang dami pang mga anak-anak dito sa lalim. Ito pa, marami pa akong di na ano. Ayan oh. Ito pa. Eh, hirap kasi. Nagsanga-sanga na. Ayan. Oh. Oh. Wow, ang laki. Ayan. Ayan. Alisin natin yung mga lupa. Tsaka yung ano, mga ugat-ugat mamaya na. Ang dami pa eh. Yung isa, tatlo, isa o dalawang butil o tatlong butil. Naging, ewan ko may isang libo na ba to? Naging ilang kilo na to. Ayan. Mamaya timbangin natin. Ito pa. Timbangin natin yan. Sarap sa pakiramdam pagka ano, oh, pagka meron kang tinanim na tumubo, tsaka nagkabunga. Ayan.
Lagay na natin dyan para tumaba na sila. Ang ating mga lupa. Oh, marami pa rin. Ito. Ayan. Meron pang isa o dalawang ano ito. Hmm. Nakapagod pero masarap at nakaka-enjoy ang magtanim. Yan, isang palanggana na. Ito pa. Wala na, puro ugat na lang ito at maliliit na lang natitira. Ayan. Yung iba, pamimigay ko sa aking mga kaibigan. Kung sino may gusto. Yung iba, dito sa kusina. Tapos yung iba naman, tatanim natin ulit. Mahal ngayon ang ano, ewan ko kung magkano ang kilo nito. Wala na. Yan na, para sa lupa. Ito na po yung na-harvest natin na luyang dilaw. Yan o. Mahigit dalawang kilo pala siya. Ayan. So ngayon, lilinisan ko yan. Tatanggalin ko yung mga ugat. Tsaka yung lupa. Yung iba, iba nito, pamimigay natin sa ating mga kaibigan. Yung matitira dito sa bahay. At saka yung iba naman, tatanim ko ulit para kapag harvest ulit. Okay? Yan lang. Hugasan natin ang ating luya. Luyang dilaw. Ganda, oh. Fresh. Fresh na fresh. Hugasan natin. Diba, meron tayong napapakinabangan pagka tayo ay nagtanim. Ito na yung luyang dilaw na fresh pa. Galing sa aking garden. Sa paso ko lang ito eh, tinanim.